Espada ako. Espada. Burgan. Burgan. Burger.
Hi mga mi! It's me, Jena Padilla, ang rakiterang guro ng Quezon City. So mga mi, kagagaling ko lang sa school and all the way, dumiretso na ako mag-vlog. Kasi kapag naiisip ko ay kailangan gawin ko na ito, baka hindi ko na maalala sa susunod na araw. So hindi pa ako nagbihis. Pero welcome sa bagong episode na ating pagkwentuhan mga mi. Ngayong araw na to mga mi, ay pag-usapan naman natin ang lugar na halos lahat ata ng mga Pilipino ay kilala itong lugar na to, ang Divisoria. So mga mi, palagi niyong naririnig yan dito sa vlog ko. And yan yung lagi kong content, di ba? Ang Divisoria. Kapag narinig niyo ang Divisoria mga mi, ano ba ang napupunta sa isip ninyo? Mura, matao, maraming paninda, masarap mamili, mahirap mamili. Tara at pag-usapan natin ito dito ngayon sa aking vlog. Samahan niyo ako sa masayang usapan tungkol sa pamimili sa Divisoria, inaasahan versus realidad. Hmm. Maghahanap tayo ng parking. Kapalit yan ni Ate Tomboy.
Yay!
<laughs> O baka maghanap ka ng mga subscriber kasi hanapin ka.
Ano ba yan? Oo.
Oo, siya. Siya ang hanapin nyo.
Prinsesa ng Divisoria yan.
Oh, prinsesa ng Divisoria. Ano ba itong camera ko?
Ano ya? Ano, princess, ano yun? Ano yun? Disney.
Disney, Disney Princess.
Disney princess ako.
<laughs> Ay, Disney Princess.
Sa labas lang.
<laughs> Oo.
Sa labas lang. Pag nasa bahay na, labandera na.
Ano pangalan mo, te? Labandera. Ano pangalan mo, te?
<laughs> Luisa.
Si Ate Luisa, hanapin nyo yan pag magpa-park kayo dito, pakabait.
<laughs> Thank you.
Bigyan nyo merienda, ha? Bigyan nyo merienda para ano.
Oo. <laughs>
Para mas lalo kayo talaga mahalin ni ate. Si Ate Luisa. Ayan. Mabait yun, mga mi. So mga mi, nandito tayo ngayon sa bahay dahil hindi tayo makapag-vlog sa tindahan dahil labasan ng mga high school. So, itong sasabihin ko sa inyo mga mi, itong pagkikwentuhan natin na bagong episode ng aking vlog ay importante to mga mi. Kaya gusto ko ay tapusin nyo ang ating vlog na ito upang sa ganon ay meron ka na namang matutunan na bagong tips galing sa inyong napakadaldal na guro. <laughs> At sa araw na to mga mi, pag-usapan natin ang lugar na kung saan ay gustong-gusto nyong puntahan. Alam ng lahat ng mga Pilipino, ang lugar na to ay marami kang pwedeng ibenta, pwedeng ipamili, at lahat na ata ng tao ay gustong pumunta dito dahil sa lahat ng paninda nila na po pwede mong ibenta at pangnegosyo dyan sa tindahan na meron ka.
four fifty na lang.
So ito mga mi, dahil alam mo na ang Divisoria ay bargain yung mga paninda nila dyan. So inaasahan mo na kapag pupunta ka doon, yung isang daan mo, marami na mabibili yan. So akala mo na kapag pumunta ka doon, halos lahat ng mga bilihin ay kayang-kaya ng pera na dala-dala mo. Or sa isang daan lang, dami nang mabibili kasi mura eh, di ba? So yan ay isa sa mga inaasahan mo. Pero ang totoo, ang realidad ay kung hindi ka marunong tumawad, magugulat ka, baka yung nabili mo ay mas mahal pa sa presyo ng nasa mall. So dapat, ganito naman ang tip ko dyan sa inyo mga mi. Kapag pumunta ka, ito based on experience ha, kapag pumunta ka dito sa isang uh, lugar sa Divisoria or sa isang store, huwag ka kagad bibili. Gustuhan mo, tuwan-tuwa ka, halimbawa. Halimbawa mga mi, itong mini boy, meron kang pinuntahang store, seventy-five yung presyo niya. Huwag ka kagad dadampot na parang gustong-gusto mo na kaagad yung item. Matuto kang pumunta sa ibang store at magtanong ka. Customer ka nga eh. So, yung mga tindera, mahaba pasensya ng mga yan. Alam nila yan na kapag may lumapit na customer, hindi yan basta-basta bibili dyan na parang pag nagtanong eh, ipipilit mo sa kanila. No, hindi ganun ang mga tindera sa Divisoria. Alam nila yan. Kaya kayo, dapat pupunta kayo sa isang store, lumipat pa kayo sa ibang store, magtanong-tanong kayo. Okay? Then kapag sa tingin nyo, napagsama nyo na kung sino yung may pinakamura na store na pinuntahan nyo, doon kayo bumili. Kapag lagi na kayo bumibili doon sa tindahan na yon, malay nyo, matandaan nila yung pagmumukha <laughs> nyo. Pwede na nila kayo i-discount pa. Kasi ganyan yung nangyari sa amin mga mi. Marami kami pinupuntang store. Then sa una, tatanong-tanong kami dyan. Tapos nakukuha namin yung loob nila. Mas binababa pa nila yung price na binibigay nila sa amin. Kasi ang tawag na sa amin ay loyal customer. Diba?
Sabi mo, nagpaalam ka sa anak mo, isang oras ka lang mamimili sa Divisoria. Walang traffic. Yan yung sinasabi mo, linggo ngayon, Sabado ngayon, walang traffic, walang pasok. Pero, ang totoo, inasahan mo, isang oras ka lang. Inabot ka ng tatlong oras. Kami, magpapaalam ako sa may mga kausap ako, sabihin ko, madali lang kami sa Divisoria. <laughs> Three hours lang kami, balik kami kagad, half day lang kami. Hindi. Hindi yun totoo. Madalas, pupunta ka ng umaga pa lang, gabi ka nang umuwi. Lalo na kapag seasonal, yung, yung mga Christmas, ang tagal, grabe. Hindi lang naman ikaw yung i-entertain ng tindera dyan eh. Pagdating mo, hindi yung parang ito ah, in-, yung inaasahan mo na pag bumili ka, ay, ikaw yung una. Hindi. Pag dumating ka doon, lalo na't malaki yung tindahan na pinuntahan mo, hindi ka unahin dyan. Siyempre, pagpunta mo doon, papili, o ililista ka pa yan. Ipiprepare pa nila yan, mga mi. Alam na paglista nila ng ganyan, nandiyan na kagad. Hindi, may mga bodega sila dyan. Baka akala ninyo yung pag bumili kayo dyan, lalo na pag ang dami yung binili, piniprepare pa nila yan, mga mi. Tapos, di ba, chinek na nila yung mga binili. Bago pa nila ilabas yan, double check na naman nila yan. Ganun katagal doon. Kaya kami, naabot kami sa isang store, mabilis kami mamili. Totoo yan. Five minutes, kaya namin mamili. O ito, kunin mo to, ganyan, ganyan. Pero, yung pagpe-prepare pa lang nila, sobrang tagal. Ayan na nga mga mi, nilista na niya yan. So after niya ilista yan mga mi, si ate naman ay i-recheck pa niya yan. Bago niya ilagay yan sa plastic. Ganon dyan mga mi sa Divisoria. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pero kapag mga konti lang naman siguro, yung dinadadamputin nyo lang yung mga paninda nyo, ganyan-ganyan. Mabilis. Pero ililista kasi nila yan mga mi. Kasi papacheck pa nila yan doon sa may-ari. Hindi yung, yung tindera pala desisyon na, oh sige, ilabas nyo. Hindi. Che-checkin pa yan ng may-ari. Minsan nga, pag natsambahan nyo isang tinde-, tindahan doon na, che-check niya talaga, lalo na mga Chinese. Che-check nila isa-isa yan kung lalabas yan lahat. Bibilangin nila yung item, yung box, bubuksan nila yan, bibilangin nila isa-isa yan. Ganon kabusisi din sa Divisoria, nagsisigurado din ang mga may-ari. Kaya yung sinasabi mong inaasahan mo na isang oras ka lang, ganon, huwag kang magsinungaling. <laughs> Hindi mo alam kung gaano kahirap mamili dyan sa Divisoria. Kaya kapag pumunta ka ng Divisoria, magbigay ka na isang araw mo. Okay, isa pang inaasahan mo dyan sa Divisoria ay Divisoria lang naman yan, ligtas naman lahat dyan ng mga dadaanan mo, lahat ng pupuntahan mo. Oo, sinasabi ko naman sa inyo, wala namang masamang tao dyan sa Divisoria na yung parang iniisip mo na, ako kasi dati iniisip ko, pag Divisoria, pag nakahikaw ka ng gold, babakaro, yung, yung hihilain, gano'n, alam mo yung mga gano'n, yung naririnig ko nung bata ako. Pero alam mo nung, yung meron pa nagsabi sa akin na kapag may kumausap sa'yo, huwag mo kausapin, ganyan, ganyan.
Pero alam mo, pag ikaw, experience mo, okay lang makipag-usap, pero kailangan be mindful, alert, ganon. At saka baka akala mo, yung pumupunta ka dyan na nakasling bag ka, tapos nakabagpak ka, ganyan. Nandyan lang yung pera mo sa likod. Hindi! Divisoria yan, natural. Lahat ng pumupunta dyan, expected ng mga mandurukot ay Divisoria, may pera ka. Ito ha, yung mga, mga datihan na namimili sa Divisoria, yung mga mandurukot na yan mga mi, ay parang mga ninja. <laughs> Ang bibilis. <laughs> Ganon. Hindi mo alam, wala na yung wallet mo. Oo, ba kung pwede nga lang nila dukutin dito sa ilalim ng bra mo, kukunin nila yan eh. Hindi mo talaga, kunyari namimili sila, tinatakpan ka ng isa, sige dinudukot yan ang iwasan nyo. At saka, na-experience na rin namin mga mi, buti nga nabalik yung paninda namin. May kasabayan kaming namimili, yung sa amin nabayaran na namin, na ano na namin, ganon. Tapos, pero hindi naman siguro sinasadya yun kasi customer din yung regular customer. Um, ito naman, yung parang hindi sinasadya na experience, yung namili ka, tapos yung pinamili mo, yun yung nadampot nung kasabayan mong namili. Grabe, nangyari sa amin yan ng December. Alam nyo, imbis na maaga kami makauwi, inantay namin. Kasi umalis na eh. Alay ba namin kung saan pupunta yun? Alam mo, tinawag-tawagan pa para, eh paano kung hindi nila yun natanggap yung call? Nandun na sila, kung Batangas yan, umuwi o Laguna. O, diba? Hindi nila agad maibabalik yun. Ay, nagantay kami talaga mga mi. Hanggang gabi kami, nantay namin na bumalik yung paninda namin. Kasi na-compute na yun eh. Nadampot ng ibang mga customer. Iba yung, yung kanila, hindi namin yung pinamili. Yung amin, yun yung napamili. Yun yung nakuha nila. Alam na nila to. Pero, syempre, meron mga hindi pa naka-experience at balak pa lang pumunta sa Divisoria. Merong isang babae na umiiyak, nakita ko. Talaga, nakikita ko namin, tin- tinatanong nila, umiinom ng tubig kasi na, na, nadukot yung pera niya. Ginitgit siya ng limang tao. Ito, real talk tayo ha. Sorry sa mga mandurukot dyan na nanonood. <laughs> Pero alam nyo ba, ang mga mandurukot ngayon mga mi ay mga baka ikaw wala kang accessories. Sila ay fully weapon yung mga yan. Akala mo naka-gold, mga nakakwintas. Tapos ikaw parang patang-pata yung katawan mo, wala kang suot kahit isa dyan. Tapos yung pera mo, fifty thousand pala, di ba? Tapos yung mga naka, yung mga manggigit-git sa'yo, hindi mo naman i-expect yun. Ang puputi, naka-lipstick, nakaganong, gaganda, colored yung hair, yung pala mandurukot yun. Oh, ay nako mga mi, sinasabi ko sa inyo, dapat marunong kayo. So dapat yung mata nyo, yung tenga nyo, yung bunganga nyo, alert, lahat ng sense organ. <laughs> Baka ina-expect ninyo sa Divisoria, yung iba, ah, daming mall doon, ah, mamili tayo, hindi tayo mapapagod, yung ganyan. At saka, fully jacket ka. Ah, dapat, titignan nyo rin yung binabagayan yung mga damit nyo, inaasahan nyo, wow, heels ka, heels, heels ka pa, tapos, yung alam mo yon na naka-jacket ka. Yan yung mga inaasahan mo kasi sa mall ka lang eh, di ba? Kahit sa mall, siksikan pa rin. Lalo na kapag araw ng Sabado, siksikan. So, asahan mo, ang inaasahan mo na malamig, uh, hindi crowded, hindi ganun mga mi. Ang realidad, paglabas mo ng mall, para kang pumasok ng sauna. Alam niyo yon? Yung mga pumapasok sa sauna para pawisan. Ganon. Parang nasa kugo, ano, sa pugon. <laughs> Alam niyo mga mi, yung mga mall sa Divisoria, malalamig naman din. Pero, et, mausok, tapos sasalubungin ka pa ng mga tao. Bawal maarte doon mga mi, ha. Kasi dati, nag, na, first time ko mag-Divisoria, aba, nagpalda ang lola nyo. Nag, ano, yung nagporma-porma, tapos nag, napa-heels. Pay-pa-heels tayo, di ba? Yung pala, pagdating mo doon, magbabardagulan ka lang pala doon, mga mi. Talagang yung sexy ka, ganyan-ganyan, long hair ka, magbuwag ka ng buhok mo, yung pala, pawis na pawis ka. Lang naman magpaganda. Pero yung sinasabi ko sa inyo na mga damit, ila, rubber shoes kayo, kapag bardagulan kayo doon. So yun yung realidad dyan mga mi sa Divisoria. Usok ang sasalubong sa'yo, buong barangay, siksikan, wapakels, <laughs> wala kang pakialam. Eh, sa wakas, uh, inaasahan mo, uh, pag nakapamili ka na, mabilis ka nang makakauwi, no? Hindi, hindi ganon. Hindi ganon yun sa Divisoria. Kami nga, pagkatapos namin, kala mo, traffic din mga friend, mga mi. So, ang realidad, kala mo makakalis ka na, hindi. Kapag ikaw ay nagko-commute, hmm, asahan mo na ang pag-uwi mo ay gabi ka na talaga makakauwi. Mahirap din umalis sa Divisoria. Kung ano yung pumunta ka na siksikan, uuwi ka rin na nakikipagsiksikan. Ha? So yan talaga yung mga realidad dyan sa Divisoria. Kung mahilig ka sa surprise, <laughs> tamang-tama tong Divisoria dahil ito ang lugar na marami kang maraming sorpresa. So ang kinagandahan dyan sa Divisoria, marami kang may experience na kakaibang adventure, mga bargain. Siyempre dapat matyaga ka makipag-bargain. <laughs> Marami dyan talaga mura sa Divisoria, lalo na kapag wholesale ang bibilin mo, makukuha mo talaga dyan ng sobrang mura. Totoo.
Dahil sa Divisoria, hindi lang produkto ang mabibili mo. Di pasensya mo, diskarte mo, at lahat ng experience na hindi mo basta-basta makakalimutan. Diyan sa Divisoria mo matatagpuan kung ikaw ay negosyante na mahilig mamili at gusto mo ng kakaibang experience, pumunta ka sa Divisoria. Ang Divisoria ay tuturuan ka kung paano. Uh, sa akin mga mi, ang Divisoria ang nagturo pahabain ang pasensya ko. Although teacher na ako, mahaba na pasensya ko, lalo na sa asawa ko. <laughs> Hindi siya teacher. Mahaba, maiksi ang pasensya ng mga lalaki. Pero ang Divisoria ang isa sa nagturo sa kanya, pahabain ang pasensya niya. At doon niya nakita yung hirap na kumita ng pera. Ma, uh, yung mga nagdi-Divisoria dyan ay alam ko, na-experience niyo na to. So ako, with all eight years na experience ay talaga, kahit paikot-ikutin mo ako sa Divisoria, alam ko na ang gagawin ko dyan. Alam ko na mga technique ng mga mandurukot dyan. <laughs> Huwag niyo ako dukutan. Sisigaw kayo, no? Huwag niyo akong dukutan. <laughs> Wala akong pera. Hindi, hindi ganon. So, mga mi, ikaw mga mi, ano bang na-experience mo sa Divisoria? Share mo naman dito sa comment para mabasa din ng mga nanood dito sa atin. So, yun lang mga mi. Sana ay nakatulong itong mga, itong aking episode na kung saan ay may alam ka na bago ka pumunta sa Divisoria na ano yung mga dapat mong inaasahan versus yung realidad. Thank you mga mi, and please subscribe on my YouTube channel. Click mo na rin yung bell button, mag-comment ka kung ano yung mga na-experience mo din dyan na wala sa mga nabanggit ko, yung mga inaasahan, para naman sa mga ganon, sa, para naman sa ganon ay malaman din ng mga iba na nanonood dito yung iba pang experience na baka lang hindi ko naman na-experience na experience niyo, di ba? So, tulungan lang tayo. Sharing is caring. Thank you so much mga mi, and please, um, panoorin niyo naman yung mga dati kong mga vlog. Thank you! Bye!